Daniel Padilla, umaani ng matinding bashing dahil sa tagumpay ng KathDen. Yun palang ano, yun palang video na yon, yun palang clip na yon, February twenty twenty-four lang eh.
Ngayon.
Bitiranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin, nayabangan sa nakalkal na chismis kina Daniel Padilla, Kathryn Bernardo, Alden Richards, natuwa sa balita. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Nasa ikalawang linggo pa lamang ang movie na Hello Love Again na pinagbidahan ni na Kathryn Bernardo at Alden Richards. Ngunit patuloy itong gumagawa ng kasaysayan sa pelikulang Pilipino. Ayon nga sa latest news na inilabas ng Kapamilya Network, as of November twenty-three, twenty twenty-four, ang Hello Love Again ay kumita na ng one point zero six billion pesos gross sales, making in the first Filipino movie to surpass one billion pesos at the worldwide box office, ayon sa Facebook post ng A B S C B N News. At dahil nga sa lumabas na balita, ay muling napahiya ang dating nobyo ni Kathryn Bernardo na si Daniel Padilla dahil sa kumalat na video kung saan lumabas din ito sa programa ni Nanay Cristy Fermin ngayong hapon, November twenty-five, twenty twenty-four, kung saan ibinahagi nila ang matinding bash na tinamo ngayon ng dating nobyo ni Kathryn Bernardo na si Daniel Padilla dahil sa pagyayabang nito.
Ano ba'y nangyari kasi? Saan ba nag-ugat yung bashing kay Daniel Padilla ngayon? Ano yon?
Naku, eto na, hindi na talaga natin
Nakaraan na naman, ano, may nire-rewind na naman. Oo.
Yes, hindi talaga natin maiiwasan ito lalo na sa sa natamong success ng ano, Hello Love Again. Talagang binebweltahan ngayon.
Yun palang ano, yun palang video na yon, yun palang clip na yon, February twenty twenty-four lang eh.
Ay.
Di ba? February twenty twenty-four.
Ayan na.
Kaya kailan lang yon nung pumirma pala siya ng kontrata, yung sinabi niyang wala pa ring makatatalo sa KathNiel.
Oo.
Totoo yan. Parang ganon. Kaya ngayon, binubueltahan siya.
Hmm, I'm sorry, ah, gano'n 'no?
I'm sorry ah, totoo yan.
<chuckles> Mm.
Yan ang totoo, sabi niya. Paano po ito ngayon? Siyempre, kaya siya binabas ngayon. Eh, ito na po talagang malaking-malaking tagumpay ng KathDen, ni Kathryn Bernardo at ni Alden Richards.
Hmm.
Ano pa ba naman ang kailangan patunayan, di ba?
Correct at may resibo talaga, ah, resibo na siya talaga.
Grabe. Oo, mahigit na isang bilyon na po ang kinikita ngayon ng Hello Love Again sa buong mundo na pinagpapalabasan.
<chuckles>
Nga pala, sa mga taga-Europe po, mga kababayan natin, may, o, nag-open na rin po sa Germany, sa Finland, sa Switzerland, ang dami na dyan, sa Norway, lahat po.
Grabe.
At eto ha, sabi ni Wating-Wating ha, ang sabi niya, Nanay, extended ang Hello Love Again, showing on December eight dito sa London Genesis Cinema. Ayan, ganun din sa Amerika. Si Lulu Malig na magiging team replay siya saka si Iram Lia. Kasi manunood pa ulit sila mamaya ng uh, Hello Love Again kahit napanood na nila.
Hmm. <laughs>
Dahil nag nagtaka nga si ano eh, nagtaka nga si Lulu Malig. Ang sabi niya, akala daw niya isang mall lang ang pagpapalabasan, pero grabe, lahat daw ng mga malls ngayon sa Amerika, dala-dala ang Hello Love Again. At sa Canada po, ganyan din. Sa totoo lang. Di ba?
Grabe.
Ayan o, manonood ulit sila mamaya, sabi ni Lulu Malig.
Mm.
Lahat po pala ng mall dito sa Amerika, palabas ang Hello Love Again. Now lang po nangyari ang ganito. Dati po, isang mall lang ang may Filipino movie. O, Lulu Malig.
Oh.
Ano pa? Ano pa po ang kailangan patunayan?
I iba talaga, mm, mm.
Di ba? Kaya kung minsan, mahirap magsalita ng padaskul-daskul. Di ba?
Yes, lalo na ngayon.
Kay Daniel naman, kay Daniel naman siguro nung panahon na bigkasin niya yon at sabihin niya, naniniwala pa rin siya na walang makatatalo sa love team nila ni Katniel, ni ano ni Kathryn. Kahit hiwalay na sila ng ano ng landas bilang personal na magkarelasyon, yung love team ang kanyang ibig sabihin. Eh kaso ano nga itong nangyaring ito, di ba?
Mm. Opo, marami ngang mga mga kaibigan ko nga sasabi sa akin, "Romel, paano na ngayon si Daniel? Ang milya-milya na ang hahabulin niya sa career ngayon ni Kathryn."
Oo, totoo. Na, yung may kinabukasan, pero tanggapin po natin na napag-iwanan dahil nga sa matindi pong success nitong Hello Love Again ng kathden.
True.
Sabi ni Dan Clavesillas, yung akala mo wala nang makatatalo sa'yo, ayan, napahiya ka tuloy at pinakain ka ng alikabok. Yun, ito yung sentimiento eh. Ito yung sentimiento. Oh, Nay, pati sa Milan, Italy, pila nitong last weekend, sabi ng friend ko, sabi ni Direk Franny Zamora.
Ayan na. Oh.
Oh, ayan, grabe. Iba po eh, iba talaga.
Diyos ko.
Ito'y gumapang, lumigwak sa iba-ibang bansa, yung ganda ng pelikula at yung kilig. Kaya wala tayong magagawa. Sabi ni Boyzie,
Sa patuloy nga ng kwentuhan ni Nanay Cristy Fermin ay ibinahagi nila ang komento ng ilang netizens na kahit nasa ikalawang linggo pa lamang ang movie na Hello Love Again na pinagbidahan ni na Kathryn Bernardo at Alden Richards ay patuloy pa rin ito pinipilahan para sa buong kwento.
Narito ating panoorin ang video. Narito ang video.
Daniel, naungusan na ng KathDen ang KathNiel mo. Kung makikita mo lang ang pila sa S M at Southwoods, pila pa rin maski second week na. Ano pa bang resibo ang hanap mo, Daniel Padilla? Ayan, nagtatanggol talaga sa KathDen.
Ay, gano'n.
No, no? Oo, oo, oo. Naku po, Nay, lugi po ako.
Mm.
Ma, ah, mapag-iiwanan kasi wala po yata dito sa Belgium ang Hello Love Again. Hello po sa mga producers dyan.
<chuckles>
Peke naman, pwede rin ipalabas dito sa amin. Sabi ni Miss Nags ng Belgium. Anak, alam ko sa lahat, sa lahat mag, maglalabas na.
Hmm.
Nay, may problema ba tayo, Daniel Padilla?
<laughs>
Sabi, alam mo na kung sino yan, si Rain Cortez. Si Rain Cortez yan.
Re, nag-iisa ka, I miss you.
Ikaw lang yan, ng Dimples Rice Crackers, di ba?
<laughs>
May problema ba tayo, Daniel Padilla?
<laughs>
Sabi niya. Sabi naman ni Eddie Letada, parang masarap ng ulitin uli na panoorin ng Hello Love Again dahil gusto ko uling umiyak. Nakakaiyak ang mga eksena. Gusto ko hugasan ang mga mata ko sa pamamagitan ng luha. Magaling si Kathryn at Alden sa pelikula. Sarap uling panoorin. Ang ganda ng text mo, Eddie Letada. Ah, ang ganda kasi nung una hindi ko binasa.
Mm.
Di ba? <laughs> Wala nang dapat patunayan pa ang KathDen. Napakalaking tagumpay. Congrats, sabi ni Tita Nene Olanda. Yan, naglabasan na.
What's up, guys? Today, today, we're gonna reveal our poster and our playdate. Go, Alden.
Ang pelikulang Hello, Love, Goodbye na highest grossing Philippine film of all time.
Uh, thank you so much for the trust and for letting me be your buddy in this film.
I'm really glad na si Alden yung naging leader ko. Very proud.
Kung sakali man i-offer kayo sequel, gagawin
Basta Direk Cathy, Ted, and then I work on it super very sana payagan si Alden.
Yes, ma'am.
Nagulat kami na ganito karami yung uh, excited for Hello Love Again.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!